Lalaking naging babae, babaeng naging lalaki. Ang mukha mo, pwede ring patandain o di kaya'y pabatain. Patok po ngayon sa social media ang mobile application na Face App na kayang itransform ang human faces. Pati si Mayor Yuri, eh hindi rin po nakaligtas. Bagaman nakatutuwang tignan, may paalala po ang mga otoridad hinggil dito. Makitay kamuning tayo kay Kurt Honson.
Sa unang tingin ay aakalain mong isang model na babae ang nasa larawang ito. Pero teka muning, ang nasa larawan, isa palang lalaki. Effect lamang ito mula sa nauusong application na Face App. Simple lang ang kailangan mo para rito. Isang picture at matapos ang konting click, voila! May kakaiba at nakatutuwa ka ng larawan. Kaya naman ang mga Tanzeño, game na game tuloy sa bagong pakulo na ito. Marami ka pang pwedeng option sa naturang app. Trip mo ba ang old look? Curious ka rin ba sa itsura mo kung may balbas ka? O kaya namay gusto mo lang ng ibang style ng buhok? Talaga namang achieve na achieve yan. Shinare naman ni Vice Governor Jolo ang face-up look nila ni Governor Jonvic mula sa Cavite Connect na page. Maging kami rin dito sa Balitang Tanzeño ay hindi na rin nakatiis. Pati si Mayor Yuri, ginawan din ng ultimate transformation ng Tanza Cavite Trends. Bagamat nakakaaliw ang mga pictures na nagagawa nito, paalala ng N B I, posibleng magdulot ng counterintelligence threat ang paggamit ng Face App. Marahil bunsod na rin ito sa paggamit ng facial recognition na isang kritikal na aspeto sa seguridad. Tunay nga ang isa na sa pampalipas oras natin ay ang paggamit ng teknolohiya para sa kasiyahan. Sa huli, huwag sana nating kalimutan na may limitasyon pa rin ito. Mahalagang isaisip natin ang posibleng epekto nito sa ating lahat. Para sa Balitang Tanzeño, ako si Kurt Monzon.